Alright, mga boss. Ayun yung lugawan, oh. Nasaan si ano? Doon yung lugawan. At sabi ni kaibigan natin, Hope, masarap daw ang lugaw. Sabi niya, ayun, may mga lugawan pa doon. Time check, alas diyes. Okay. Ha? Nag-almusal na kanina, ikaw ba? Oh, nakapag-almusal na kasi mga boss. Ha? Oo. Punta tayo sa S A D. Okay, mga boss. Ito po ang senaryo dito. Marami pa rin tao kahit wala pang sahod, di ba? Okay. Nandito tayo sa labas at makikita nyo po, marami tayong mga kababayang ano, kumakain ng lugaw dito sa may Batha. Mga boss, yan ang mga kababayan nating ano, mga negosyante. Di ba? Ito salamin pala oh. May nakita po kaming salamin. Kamsadek. Ito. Lakos.
Magkano to sir?
Lakos kam? thirty mapipinse. Isuot mo nga sir.
Hmm.
Model natin. Ayun oh. Wa, ayos, pogi. Ay, ito yung may salamin pala oh. Ayan, maraming mga kabayan kumakain ng mga lugaw-lugaw. Oh, may talbos ng ano dun, oh, kalabasa. Ayun. Magkano kaya to? Magkano yung kabayan talbos ng kalabasa? Magkano, sir? Tatlo bente. Tatlo bente? Tatlo bente real? Ah.
Galing Alcalde yan, sir. Wala sa grocery niyan, sir.
Kaya nga, kaya oh. Napakasarap nito. Talbos ng kalabasa, tatlo bente daw, sabi ni kabayan, mga boss. Aywa, napakamahal. <laughs> Tatlo bente. Tatlo bente.
Tatlo bente.
Ayan. Time check, alas diyes na. Pero yun nga, marami pa rin kumakain ng mga lugaw-lugaw. Okay. Give twenty, ada, malamada, ada twenty only.
Bente na mapis, wholesale market bente. Babi same same. Ada pita ni same same okay.
Bibili ka ba?
Alin?
Bili ka na.
Oh, wala naman akong cash na sa A T M. Pare, maganda na.
Pisya baka?
Ah.
Meron daw siya si Baka.
Ano maganda rin.
Oh, maganda, mahilig ka sa mga ganyan, no?
Hmm.
Oh, F P J. Suot mo, F P J, F P J, suot mo nga. Ayun, no? Ba? Pogi. Tanggol. <laughs> At yun nga, dinudu- dinudumog ng ating mga kabayan yung talbos ng ano, bulaklak ng kalabasa. Sarap niyan. Lagyan ng mais. 'Di ba? Lahukan ng mais. Mais, mais. Ayan, mga kababayan natin na mahilig sa gulay katulad natin. Sinuam. Alright, tatlo bente. Tatlo bente daw. Ayan, napakadaming tao dito sa Villagio. Sa labas. Nasa kalsada na yung iba nating mga kabayan, mga boss. Ganun talaga. Mabuti na lang at mabait yung mga pulis dito, ano? Hindi sila sinisita. Kung sa Pilipinas to, nako, paghuhuliin na ng M M D A yan. Pero dito sa may Batha, eh, mababait ang mga pulis at ang mga ano rito. Kung sino man yung namamahala dito, mga boss. Alright. At ganun pa rin, naglalakad pa rin po kami mga boss. At pupunta po kami sa may Sad Supermarket. At doon po kami bibili ng aming pagkain. Gulay! Gulay-gulay lang mga boss. At yun nga, katulad ng sinabi ko po kanina, araw ng Biyernes, pero hindi pa po araw ng sahod yan dahil ipit po. Katapusan pa lang po bukas, which is Linggo, Sabado I mean. Ayan, maraming mga nagtitinda. Tambay Cup. Alright. Mga kabayan nating masisipag. Ano? Okay mga boss. At tayo po ay naglalakad-lakad. Ayun, meron na naman palang ano, talbos ng ano, ng kalabasa. Yun. Lakad-lakad lang. Marami tayong kabayang masisipag, nagtitinda ng kung ano-ano. Mga mani, may nagtitinda rin ng taho doon. Diba? Gulay. Matao, matao. Alright. At ganun pa din. Okay, discount, discount mga boss. Discount, discount. Ayan ang senaryo. Halos wala nang madaanan. Puno na ng sasakyan, mga kotse. Nasa kalsada nakahambalang na. At yung mga nagtitinda dito sa may gilid ng bangketa, mga boss. Okay. Araw ng Biyernes. Matao sa Batha, mga boss. Okay. Matao pa din, no?
Mm.
Oh. Ah! Whoop. Okay. Malapit na po kami sa aming pupuntang supermarket, which is yun nga sa may Sad Supermarket, mga boss. Okay. Alright. Okay. Lakad-lakad lang. At tayo po ay tatawid na doon sa kabila. Ayan na yung Sads. At kami po ay papasok na po sa loob. Alright mga boss. <laughs> Okay na. Pasok na tayo doon. Ayun na yung Sads. Pasok na kami.
Nandito na tayo sa gulayan. Pechay, pechay. Ito, bagong pechay. I-open pa lang. Hanap tayo ng gulay, gulay. Ayan, may pechay, kangkong, alokbati, kung ano-ano po pang gulay, mga boss. Talbos kamuti, mustasa, at kung ano-ano pa, mga boss. Alright. Ayun, kuha tayo ng ano, talbos ng kamuti. Masarap yun sa ano, sa sinigang na salmon. Diba? Oh, may paninda pa rito ano, aloe vera, mga boss. Ayan, oh. Papaya, papaya. Mangga, mangga. At meron din kalabasa, kalabasa. Alright, mga boss. Repolyo, repolyo. Sibuyas. Bagbag na sibuyas. Mga boss, at nandito naman tayo sa fish section. Napakarami pong tao. Tsaka yun nga po, ang isda po talaga naman po, napakamahal po ng isda mga boss. Yung dating binibili naming hasa-hasa na five real eh, nag nagpe-presyo na po ngayon ng twelve real. At yung tamban ganun din, fifteen mga boss. Ayan, pero syempre, healthy kasi ang isda mga boss. Kaya yun nga, gustong gusto nating kainin kahit mahal mga boss. Alright, yan ang senaryo ngayon dito sa isdaan dito sa may Sads. Napakadami pong tao mga boss. Alright, alright. At puro gulay po talaga yung binili natin. Magiging vegetarian po tayo ngayon mga boss. At binabayaran na po natin sa counter. At yun nga, alright mga boss, gulay, gulay, gulay is life.
A few moments later.
Ayan, at kami po ay nakikipagpatintero sa mga kotse dito. Napakadami pong sasakyan mga boss. Punuan talaga, wala sa ayos. Mga taksi na yan at saka mga namamasada. Pinahirapan yung mga tao talagang naglalakad mga boss. Pero ganun talaga buhay mga boss. Kailangan mo magtiyaga mga boss. Alright. Whew, napakainit na mga boss. Time check. Mag eleven P M na po. eleven A M pala I mean mga boss. Alright. At ayan. Lakad-lakad lang.
Dito kami nagpagawa ng salamin ni Carlo eh. Dito. Yan. Dito po kami nagpagawa ng salamin mga boss. Dito sa may Ison. Itong gamit, ay yung gamit-gamit kong salamin is ano yun, one seventy-two ko binili yun eh. Tinabi ko pa nga eh. <laughs> Dito lang sa may iZone. Alright. Tara, akyat naman tayo sa taas. Baclaran pa.